Mm.
Kanina rin po 'no, nabanggit po natin yung mga pagbabasa po ng malapit, panonood ng T V na malapit, tas yung pagsusquint.
Ye
Bukod po dun, ano pa po yung mga signs po sa mga bata na pwede nang maalarma yung magulang na, ay baka merong eye problem ang aking anak?
Okey. So, kunyari as young as school age 'no, so mapapansin natin yung activity nila sa school 'no.
Mhm. Opo.
Sometimes yung mga teachers sila ang magsasabi sa atin na, "Uy, hirap na yung anak niyo, lumalapit sa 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 board," 'no.
Hmm. Yes. Board.
Tapos pansin mo hindi na sila very good sa school, yung work nila 'no.
Oo. Apektado.
O nagko-complain sila headache,
Opo.
Hmm.
malabo yung paningin 'no, tapos kusot ng kusot ng mata.
Ay, pati yun, Dok.
Mm, may pagkusot, oo.
Hindi dahil makati lang. <laughs>
Hmm.
Ah
Dok nat ay
Oo.
mm, sige po.
Dok, yung pagkapanganak po ba ng mga baby, pwede na i-test yung mga eyes nila?
<clears throat>
Example, as in talagang newborn, pwede na po bang i-test?
<clears throat> Yes, opo. Yes.
Screening, Dok.
Okey.
Yes, so yung tinatawag natin diyan is ano, lalo na kapag may history ng, ah, prematurity 'no. Yung tawag may condition sa eye na tinatawag na retinopathy of prematurity, wherein yung retina nila hindi po nagde-develop fully. <clears throat>
So so Dok, kapag halimbawa mommy or kaya parents, gusto nila na malaman if may eye problem yung kanilang anak, pwedeng-pwede na pagkapanganak po.
Pwede na actually. Yes po, pwede. Siguro as early as, um, siguro a month.
Oh, Pwede na.
Month
Pwede na po
Pwede na po, pwede na po.
after.
agad, okey.
Okey, as early as that, mm.
But Doc, when it comes to eye care naman po, magkakaiba po ba yun simula po dun sa newborn hanggang dun po sa certain age na yung bata po ay, ah, mas crucial po yung pag-aalaga sa mata?
Okey. So, sa very young unto the very old, medyo same lang naman yung manner of ano, checking.
Ah, same lang.
Pero for eighteen below, meron tayong tinatawag na cycloplegic refraction 'no. Ito yung test kung saan chine-check natin talaga yung talagang lakas, yung grado lang ng mata nila. May pinapatak po kasi kaming, ah, eye drop wherein we paralyze the muscles para
Mhm.
Hmm.
makuha lang namin yung actual grade ng bata. Kasi sa mga bata, we have to understand masyadong malakas yung focusing power nila, eh. Yung muscles sa mata niya masyadong malakas.
Hmm. Oh.
So, we have to temporarily paralyze the muscle para makuha mo talaga yung grado lang ng lens, ng cornea.
Hmm.
So, meron pong gano'n for younger ones.
Pero Dok, eto po sa ophthalmologist lang po ba 'to pinapagawa?
Yes, opo. Opo.
Ay, hindi po sila mag ah, okey.
Sa mga optical, hindi po natin 'to magagawa talaga.
Mm.
So, pwede niyo po bang bigyan naman ng tips yung mga ano natin, kasambahay natin dun sa optometrist and ophthalmologist, yung difference nila, Dok?
Hmm. Yes, opo. Yes.
Kasi minsan sinasabi nila, "Ay, dinala ko na yun sa optometrist, okey na yan."
Oo, nalilito.
Yes.
May mga ganun, Dok, eh. Okey na po ba talaga yun or ano po ba dapat yung titignan din ng mga parents natin?
Oo. Okey. Okey. So, <chuckles> ang ganda ng tanong kasi talagang nalilito tayo, eh, kung saan natin dadalhin yung mga bata, eh.
Hmm. Yes.
So, for me, ang uh, optometrist is very ano kasi sila, eh, makikita mo sila sa malls 'no, mall-based, very ano 'yan, ah, makikita mo sila very visible 'no.
Yeah, opo.
Ang opti- optical kasi is best actually for adults, no?
Mm.
Okey.
Kasi sila, so pag nasukatan mo o malabo, pwede mo palinawin, no?
Oh.
But for the kids, yun na nga, dahil meron tayong step na ginagawa to really get the actual grade,
Mhm.
Hmm.
it's best, lalo na mga younger ones, sa op- ophtha, no?
Okey.
Pero in the real sense kasi, no, sa akin, no, with optometrists, very able sila to, to really refract. Lalo na yung talagang a licensed optometrist, marunong talaga sila magsukat. And some of them are even better than ophthalmologists, no? Yun yung totoo.
Pero Dok, meron po ba na parang, ah, pediatric na optometrist?
Meron din po.
Ah.
Ah, meron din yung mga, lalo na sa opta rin, meron din pediatric ophthalmologist, nagsispecialize
Hmm.
Okey.
sa mga batang makukulit.
Ibo iba pa pala
Okey,
Oo, meron.
yun, Dok, okey.
magkakaiba pala.
Mm.
Oo, yung iba kasi sa atin dumidiretso na agad pedia optra, dulo duling yung anak ko, parang ano, banlag, diretso na sa pedia opta.
Opo.
Yun yung nangyari kasi set setup natin, diretso na dun sa espesyalista.
Oh. Mm.
Pwede naman. So, sa akin is, ah, pag medyo bata, no, sa opta, no, sa mga elder, mga teen, ah, mga eighteen above, pwede na sa optical.
Okey.
Pero some kasi parang hindi masyadong, it, it will depend na ngayon kung gaano ka bihasa yung optometrist, no?
Mhm. Pero Doc, question, kasi meron din sa mga kids, sinasabi nila na parang 'di ba nagpapasalamin na daw para daw po ma-correct.
Mm.
Totally po ba na nako-correct, like babalik sa twenty twenty yung vision ng mga bata or ano lang siya, para hindi lang tumaas yung grado? Dun kasi ako nalilito nung kid nung bata ako, Dok, eh, na sinasabi nila, "O para ano, para hindi na tumaas yung grado mo."
Okay.
Para ma-maintain.
Tapos meron naman nagsasabi na, "O para bumaba yung grado mo." Alin po ba talaga yung totoo dun, Dok?
Okay.
Mas mag hindi tataas ang grado or bababa yung grado?
So kung nagsalamin ka ng maaga, syempre mako-correct mo yung grado na. Kunyari, say one hundred yung grado mo, nagsalamin ka ng maaga.
Hmm. Hmm.
So, ang tendency is, habang bata ka, may chance pa naman mawala yung grado mo eh.
Ah, pwede pa yun. Ah, talaga?
Until mga sixteen, seventeen years old eh.
Hmm.
Okey.
Is kung di ka nagsalamin, doon tataas na, dire-diretso na siya.
Okey.
So, dun na nga din papasok Dok, papaano po yung mga eye care na ginagawa po dun sa mga bata para una po, dun sa mga gano'ng klase ng case po na, ah, ba kailangan pong bumaba yung grado nila, ano po yung mga pwede pong tips po para po sa kanila?
Mm. Okay, so ang pinakamagandang tips dito is really early detection, no, number one.
Mhm.
Kasi kung na-detect mo may grado, kailangan mo pasalamin para hindi makontrol mo na yung hirap ng mata niya para makabasa.
Okey.
Kasi yung effort, yung straining to see, yun yung trigger mo para tumaas din yung grado eh.
Opo. Hmm.
No?
Hmm, tsaka yung
Tapos yung sabi natin, limit screen time, no? Tapos pahinga-pahinga rin tayo, no? Tapos yung proper lighting kapag tayo po ay nagbabasa, very important, no?
Ano po ba yung proper lighting, Dok?
Proper lighting is, oo,
Paano po ba yun? <chuckles>
<laughs> Saan po ba nakapwesto
proper, oo.
Baka
yung ilaw?
Oo.
dito.
So yung, yung
<laughs>
<chuckles>
ilaw natin at least overhead, no? Basta well lit, hindi yung
Ah.
Ah.
parang may maraming shadows, tapos madilim yung sinusulat mo, yun, eh, very
Opo.
Oh.
important.
Paano naman Dok kung madilim yung area tapos eto meron kang screen or andito yung book
Yun lang ang
Okey.
mo tapos may lamp ka lang?
malinaw.
May lamp ka, okey.
Hmm.
Actually dun sa picture na yun 'no, yung yung lamp is really not advisable. Kailangan yung buong room well lit.
Ah. Well lit talaga.
Ah, okey.
Hmm.
Meron kasi yung parang ilaw lang na nasa buong table lang tapos madilim na po lahat.
Oo, yes. Mm.
So, dapat talaga is yung room din may
Well lit room.
Oo.
ilaw, okey.
Yes.
Okey sige, tas yung mm.
Tapos mm, kasi importante yung relaxation ng mata natin, eh.
Mhm.
Double effort 'yan kapag nakalampara ka lang.
Oh.
So, mas
Dok
Oh.
Paano naman Dok sa mga bata rin po pala na nag-e-engage sa mga activities ganyan, sports, bata pa lang pinag-aaral na po ng ganitong klaseng mga sports, ah, papaano po yung mga eye care po sa kanila?
strained siya. Mm. Oo. Okey. So, highly advisable naman yung mga outdoor activities, especially in the morning because may pag-aaral nga po that
Ah.
Mhm.
really shows na yung morning sun, outdoor activities, kahit one to two hours a day lang, pine-prevent niya yung pagtaas ng grado ng isang bata.
Mhm.
So, actually kasama yun sa mga ina-advice ng isang mga pedia-ophtha and also
'Yan. Mhm.
Activities.
ophthalmologist kasi talagang proven siya, 'no?
Opo.
Because actually ang science nito is yung sunlight, yung U V niya, 'no, ah, pinopromote yung pag-release ng isang neurotransmitter sa mata, which is dopamine, to prevent yung paghaba ng mata ng bata, which is yun yung 'pag humahaba yung eyeball, nagkakaroon ng grado.
Oh. Oo, importante talaga yung outdoor activities 'no.
Mhm.
Mm,
Pero Dok,
Yes, Dok.
actually.
dito kanina pinakita rin sa mga tips is yung diet. Ano po ba yung
Yes.
Ah.
Oo.
magandang diet para sa healthy na eyes?
Yes. So, diet, so so tama ang ating mga, ah, mommy, mga lola, yung mga vitamin A
Mm. Mm.
Vit
rich diet 'no, very good.
Kalabasa daw.
Kalabasa, oo.
Oo, ano pa ba?
Oo, ah, A vitamin A, C, and E, zinc 'no, yung mga spinach, carrots, 'yan, mga beans 'no, mga citrus, actually very good for
Carrot.
Okey, hmm.
eyes 'no. Tapos 'yan, ah, encourage to play outdoors talaga. Yun yung talagang something na nawawala ngayon sa mga bata, eh, because lagi nga silang nasa gadgets,
Mhm. Yes.
Laging nasa
so
Pero Dok, dun naman sa out outdoor activities, kasi nung time na ako po ay madalas na talaga lumalabas sa school, medyo hindi na convenient sa'kin yung paggamit ng salamin.
Yes.
So, gagamit gumamit po ako ng contact lenses at the age of eleven or magtu-twelve.
Mm.
So, okey lang po ba yun naman sa mga bata or ano po ba talaga yung tamang edad para mag-wear ng contact lenses sa mga kids natin?
Okey. So, for younger ones, mga kids 'no, yung mga eleven to twelve is ideal. Ah, kasi pwede mo na silang turuan, okey, yung care nung contact lens 'no.
Ideal na po. Mhm.
Oh.
Usually ano 'yan, eh, ah, siyempre 'pag hindi mo naalagaan yung
Hygienic kasi dapat 'no?
Oo, Dok.
hygiene 'no, pwedeng mag-cause ng ibang problema sa
<chuckles>
Irritation din.
mata.
Oh.
So, mas maganda talagang masuot natin siya ng maturo natin ng tama dun sa yan, twelve years old is okay.
Mm.
Okey.